Hello po sa inyong lahat. This is Lee Eugene from South Korea. Alam mo ba na lahat ng D3-5 visa holder o yung mga trainee dito sa South Korea ay maaari po nilang maklaim or makuha ang kanilang 국민연금 or yung Kukmin Pension bago sila umuwi or kahit nasa Pilipinas na? So yan po yung malalaman ninyo dito sa video na ito. Dito sa South Korea, meron po tayong tinatawag na industrial training. Usually, ang visa po nila ay D3-5 visa. Sila po yung pinapadala from Philippines, pinapadala sila dito sa South Korea as trainee. So magtatrabaho sila sa loob ng company, training lang sila. Pero dahil nagtatrabaho po sila, obligado po silang bigyan ng sahod ng company. So dahil sumasahod po sila, obligado po silang magbayad ng 국민연금 or yung Kukmin Pension na tinatawag po nila. Maganda po yung 국민연금 dahil 50 po yan ng employer tsaka ng employee. So ibig sabihin, 50% yung contribution ng employer plus 50% din yung contribution ng worker. Pero 100% makukuha po yan ng worker lamang. Opo. So pabor po yan sa mga worker po natin dito sa South Korea. Makukuha po nila yan kapag tapos na po yung kanilang kontrata dito sa Korea. Halimbawa, kung tapos na yung kanilang training. Usually, ang training po nila, usually merong 6 months, meron pong 1 year, meron pong 2 years. So, after ng training po nila, kailangan na po nilang umuwi ng Pilipinas. Pagkatapos, or kung ayaw nilang umuwi, maaari po silang palitan ng visa ng E7. So, yan po yung D3-5 visa. So, meron din po silang 국민연금. Kaya lang, karamihan sa mga D3-5 visa po natin, kala po nila wala silang 국민연금. So, mas maganda po, kung kayo ay trainee dito sa South Korea, mas maganda na i-check po ninyo kung meron kayong or hinuhulugan ba ng employer ninyo yung inyong 국민연금 or hindi. So, halimbawa po na D3-5 visa po kayo, maaari po ninyong i-claim or i-apply ang inyong 국민연금 bago kayo mag-exit ng South Korea. Or kaya naman, kung hindi po ninyo na i-apply dito sa Korea, maaari po ninyo yung i-apply sa Pilipinas. Tulad ng isang kababayan po natin na kinontak po ako para i-apply yung kanyang 국민연금. Actually, pina-check po niya kung meron po siyang 국민연금 dahil nakita daw po niya sa payslip niya na meron siyang deduction nun. Pero hindi niya alam kung ano ang Kukmin Pension. So, upon checking, 6 months po siyang trainee dito sa South Korea at 6 months pong nag-remit ng contribution yung employer niya sa Kukmin. Kulang-kulang din pong nasa 700,000 won din po yung nakuha niya for 6 months. So sayang din po yon. So tinulungan po natin siya para makuha po yung 6 months contribution niya sa Kukmin para ma-deposit po sa account niya sa Pilipinas. So kung kayo po ay D3-5 visa, meron po kayong 국민연금, ugaliin po ninyo na i-check ang inyong mga benefits dahil pinaghirapan niyo po yan at siguraduhin na i-apply para makuha po yung mga pera ninyo na naiwan dito sa South Korea.
So kung kayo po ay merong kakilala or may kaibigan po na trainee dito sa South Korea, i-share nyo po itong video na ito para aware po sila sa kanilang mga karapatan at mga benepisyong dapat nilang makuha. Maraming salamat po. Again, this is Lee Eugene from South Korea. Annyeong!